Sa mundo ng musika, ang pagbuo at pagkawatak-watak ng isang banda ay madalas na may kwento sa likod ng hindi agad nakikita ng mga tagahanga. Ang The Moffatts, isang Canadian pop rock band na binubuo ng apat na magkakapatid, ay hindi naiiba sa mga pangyayaring ito. Matapos ang higit isang dekada ng pagtutulungan at pagsikat, nagkaroon sila ng biglaang paghihiwalay noong taong two thousand one na ikinagulat at ikinalungkot ng kanilang mga tagahanga sa buong mundo. Isa na rito ang pag-amin ni Dave Moffat ng kanyang sexual orientation bilang isang gay sa harap ng kanyang pamilya at mga kapatid. Narito ang buong detalye. Ang mga Moffat ay lumaki sa isang mahigpit ngunit suportadong pamilya sa Ontario, Canada. Mula pagkabata, ang apat na magkakapatid, sina Scott, Clint, Bob at Dave, ay likas na mahilig sa musika. Sa edad na apat pa lamang si Dave, napansin na siya ng kanyang mga magulang bilang may natatanging talento sa pagkanta. Hindi naglaon, nag-umpisa silang magtanghal bilang isang grupo, una sa maliliit na community events at school programs. Noong huling bahagi ng dekada nobenta, inilabas nila ang kanilang unang major album na Chapter one, A New Beginning, na nagdala ng mga hit singles tulad ng Miss You Like Crazy. Hindi nagtagal, sumunod ang album na Submodalities kung saan mas pinagtibay nila ang kanilang tunog bilang isang rock band. Naging paborito sila ng mga kabataan sa iba't ibang bansa kabilang ang Pilipinas kung saan maraming concerts ang kanilang na-hold. Ang kanilang pagkakapatid na may malapit na ugnayan sa entablado ay isa sa mga dahilan kung bakit mabilis silang minahal ng fans. Mayroong higit sa thousand concerts ang naitala sa kanilang karera. Habang lumalalim ang kanilang karera, nagsimulang magkaroon ng tensyon ang magkakapatid, lalo na sa mga issue ng musical direction. Si Scott bilang lead guitarist ay nais pumunta sa mas mature at rock-oriented na tunog, samantalang si Dave ay mas interesado sa pop at mainstream na kanta. Samantala, noong two thousand one, isang malaking dagok ang dumating sa banda nang umamin si Dave sa kanyang pamilya na siya ay gay. Ang pag-amin na ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang relasyon. Ayon sa mga panayam, umalis si Dave sa kanilang tahanan at hindi nakipag-ugnayan sa kanilang ama na siya ring manager ng banda sa loob ng mahigit isang taon. Ang pangyayaring ito ay nakaapekto hindi lamang sa kanilang samahan bilang magkakapatid, kundi pati na rin sa operasyon ng banda. Maraming mga tagahanga at eksperto sa musika ang naniniwala na ito ang pangunahing dahilan kung bakit nagdesisyon ng grupo na mag-hiatus. Noong August twenty-five, two thousand one, ginanap nila ang kanilang huling concert bilang The Moffats sa London, Ontario. Dito, formal nilang inanunsyo ang kanilang paghihiwalay at ang pag-pause sa kanilang karera bilang banda.
Lumipas ang mga taon, pagkatapos ng paghihiwalay, ang bawat isa sa kanila ay nagpatuloy sa kani-kanilang landas. Ang panganay na si Scott Moffat ay naging isang respetadong music producer, nagtrabaho para sa mga kilalang artist at patuloy na nagde-develop ng kanyang musical career. Si Dave Moffat naman ay naging aktibo sa L G B T Q plus community bilang D J, yoga instructor at solo artist. Siya ay may sariling YouTube channel na David Moffat Music. Sina Clint at Bob naman ay nagbuo ng duo na Music Love Travel kung saan nakilala sila sa kanilang acoustic covers sa YouTube at mga live performances sa buong mundo. Ang kanilang YouTube channel ay tinatangkilik ng maraming tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa ngayon ito ay mayroon ng five point five million subscribers. Si Clint Moffat ay ikinasal kay Sydney McGovern. Si Bob Moffat naman ay ikinasal kay Amanda. Bagaman hindi nabuo ang kanilang banda, patuloy na naging malapit sa isa't isa ang magkakapatid. Minsan nagkakasama sila sa mga proyekto. Halimbawa, iniimbitahan si Dave o si Scott na umawit kasabay ni na Clint at Bob sa YouTube channel na Music Travel Love. Ang kwento ng The Moffats ay hindi lamang kwento ng musika kundi kwento ng pagmamahal, pagtanggap at katatagan. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang dinaanan, nagpatuloy sila sa pag-abot ng kanilang mga pangarap at pag-angat ng kanilang mga sarili bilang mga artist at tao.